So, yan guys, pupunta kami ng hospital ngayon kasi papacheck up ko yung kanyang mga mata. Dahil uh, lumalaki na naman yung ano guys, uh, yung parang cataract niya sa mata niya. Hindi ko pa nasasabi sa mga vlog ko na before na isa yun sa problema niya no, sa kanyang kalusugan, sa kanyang kondisyon na meron siyang tinatawag na corneal ulcer. So, yun ang ipapalo up namin ngayon dahil uh, lumalaki na naman po yung pamumuti ng kanyang mata. So, natatakpan na talaga yung uh, pupil na sinasabi sa loob ng kanyang mata. So, kailangan pong agapan dahil uh, may tendency na naman po na siya ay mabulag. Dahil before po, way back siguro five years ago, nabulag na po siya. And then, na-recover lang, na, uh, na pinagamot. So, natatakot na naman ako na baka mag-start na naman ang ganon. Bali, yung pong kaliwang mata niya kasi talagang aninag lang ang nakikita niya dahil sa uh, natatakpan nga po yung pinaka-pupil ng kanyang mata ng uh, uh, parang katarata. Ganon. Ayan guys, tapos na kami. Galing na kami ng uh, ospital. Pauwi na kami ng bahay. Sobrang gutom namin. Kahit siya nagdadaing na kanina, nagugutom na raw. So, yun nga guys. Um, galing na kami doon sa ospital, no? And then, uh, chinek up na yung kanyang mata. So, sabi ng doktor is, uh, masyado raw na-expose yung kanyang mata sa mikrobyo. Actually, wala na siyang uh, corneal ulcer or corneal opacity katulad ng before kasi yun ang wino-worried kong sobra eh. Pag nag-trigger na naman yun is uh, may tendency na naman na mabulag na naman yung mga mata niya, no? Kasi ayoko, uh, masyado ako natakot dahil ayoko nang bumalik kami uli sa dating buhay namin na halos ang aming bahay ay ospital na, no? Kaya talagang sobrang worried ko guys. And then sabi nga ng doktor is na uh, na-expose masyado yung kanyang mata sa mikrobyo plus uh, siguro sa gabi hindi ko nga nakikita na hindi siya natutulog siya nang hindi totally naka-close yung left eye niya. Kaya ganoon. And then over dry. Although gumagamit siya ng uh, pamatak sa mata, yung ang hyaline na tinatawag, yun ang kanyang maintenance since before, no? Yes, mama ko. Okay. Is hindi pa rin siya enough.
So, yun. Uh, binigyan siya ng uh, antibiotic, observation for one week, plus continue ng kanyang uh, uh, lubricant na ginagamit since before. Okay, at uh, saka kailangan ng uh, kailangan talagang lagyan ng patches ang kanyang kaliwang mata habang natutulog. And babalik kami by ano, by uh, Monday guys for uh, follow up, titignan o obserbahan uli. So, yun lang ang ano ko. Pero takot talaga ako kasi ayoko ng ano eh, baka mabulag na naman guys. So, as of now, medyo nawala-wala yung worried natin. Dahil uh, sa sinabi nga ng doktor na ano na ano lang, masyado lang na-expose sa virus. So, kailangan na ingatan talaga. So, salamat guys. Bye-bye.